Bibili na tayo ng cake.
Alin bang gusto mo na? Sa pinakababa, di ba yung may lake?
<laughs>
Uy!
Ito pala guys yung pinunta namin dito sa stopover kasi bibili daw sila ng cake.
Pangalanan mo.
Bibili kami ng cake. Alin yung napili niyo?
Anong gusto mo?
Gusto niya ng chocolate.
Ito na lang, chocolate, 670. Ano nga? Pipila na ako nito.
Ayoko ng chocolate.
Alin ba? Alin ba napili niyo dyan?
Chocolate lang.
Ito? Okay.
Gusto ko na.
Ito guys yung napili namin guys.
Ayoko na.
Yum, yum, yum.
Ano lang, chocolate na.
Ayoko na.
Ay, ayun na nga.
Chocolate na, baby, yung 670.
Nagbablog si Kelly. Sabihin mo, hi!
Sabihin mo yan.
Hi!
Ay, ang cake na yun.
Oh, so... Oh, grabe. Sabihin mo na, hello guys! <laughs>